Pati maliliit ngayon ay kinukuha na nila. Di gaya dati, mga grocery lang ha. Mostly grocery yung inaano nila, pero ngayon mga maliliit ay ina-accept na nila. Dahil morning. So, ang oras natin ngayon ay 8:36 at sa wakas pinuntahan na din tayo ng Marlboro, guys. Mayroon ng Marlboro na product. So, mayroon na tayo. Kasi dati bumibili lang ako sa grocery o kaya sa malapit lang na tindahan dito sa amin. Pero ngayon guys, mayroon na tayong ahente kaya at nagbibigay din agad sila ng credit line kaya 'di ba? Magandang ano. So, konti lang muna yung kinuha ko, nasa 7,000 lang. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung 7,000. Ito lang, ito guys, yung 7,000. So, mayroon akong tatlong rim ng red. So, tatlo lang muna sa ngayon kasi first time ko pa lang naman kumuha sa kanila. So, yan. May tatlo tayo dyan. Yan. Yan tatlo. Tapos ito, tigkakalahati lang muna yung kinuha ko, yung Marlboro Black, White, Blue, tsaka Fortune. At saka ito, inanuhan ako. Try natin to kung mabenta ito. Mabenta naman to guys. Mayroon namang naghahanap ng ganito. So, try natin. Kukuha na lang tayo ng marami niyan pag may kukuha ulit. So, yan yung 7,000 pesos na kinuha ko ngayon. Dahil first time ko lang naman kumuha sa kanila. Kaya, itatry muna natin lahat kung ano yung pamamalakad dito sa Marlboro, guys. So, pagpunta nila ngayon ay nagbigay agad sila ng credit line sa akin. So, di ba, napakaganda. Happy ako ngayon dahil <laughs> ang tagal ko na talaga naghahanap ng Marlboro. Super tagal na talaga. Simula pa lang tindahan ko, naghahanap na ako Marlboro. Pero hindi talaga ako makita. So ngayon mga langga, alam kong mahina ang mga sigarilyo ngayon ng Marlboro. Pero pati maliliit ngayon ay kinukuha na nila. Di gaya dati, mga grocery lang ha. Mostly grocery yung inaano nila. Pero ngayon mga maliliit ay ina-accept na nila. Dahil importante talaga Marlboro mga langga. Dahil ang dami talagang bumibili ng Marlboro. Lalo na dito sa tindahan ko. Yung limang rim, kulang yan sa isang linggo. Yung limang rim ko, kulang sa isang linggo. Kaya kailangan talaga na mayroon akong ahente. Kaya naghanap talaga ako ng ahente dahil gusto kong kumuha ng malaki at yung presyo ba. Alam nyo naman na maraming pa-promo pag may ahente ka. May mga pa-promo. Doon naman talaga tayo kumikita kasi kunti lang naman tinutubo natin doon eh. Doon tayo kumikita sa mga pa-promo nila. Kaya yun yung hinahabol ko. Kasi kung bibili tayo sa mga grocery lang, wala kasi tayong mapapala doon dahil hindi naman sila nag-aano ng mga pa-promo eh. Parang bihira sila nag-aano ng mga pa-promo yung mga grocery. So, sa mga ahente lang talaga yan yung mga pa-promo. Kaya doon ako naghahabol. So, ngayon, thankful ako kasi biglang dumating dito ang Marlboro at sinabing, oh, pwede ka nang umutang. Pwede ka na mag-credit, may credit line ka na agad-agad. So, di ba? Nakakashock na. Sabi ko, oh, sige, kukunin ko yung credit line ko. Why not? Dahil importante. <laughs> Dahil utang is life sa atin, di ba? So, utang agad tayo. Walang pagdadalawang isip. Basta kaya naman natin bayaran. As long as kaya nating bayaran yung mga utang natin, why not? So, yun lang naman yun. Lalo-lalo na sa tindahan. Importante talaga na magbayad tayo ng mga ahente natin para hindi tayo mawala ng ahente at hindi tayo Maban ba, yung parang, ay, wag ka, di ba, siyempre ganun yung mga ahente, magsama-sama yan sila. Uy, wag kang pumunta sa ganyang store kasi hindi nagbabayad yan, di ba? Ganun sila eh. So, kailangan natin magbayad talaga kasi utang din naman natin yun at ginamit naman natin yun. So, yun lang. Share ko lang sa inyo. <laughs> O, di ba? Ang saya ko lang na yung araw na to.